Narito tayo ngayon upang matunghayan ang nakakakilig at talaga namang napaka-sweet na latest update sa Roel and Reychelle Love Team. Sa pagpapatuloy ng ating istorya ay pumunta nga noon si Kuya Roel kasama ang buong Kalingap sa bahay nila Miss Reychelle. May dala-dala silang mga bag at hindi lang ito basta-bastang mga bag sapagkat ito ay branded at sobrang mga mahal na kilala din sa buong mundo. Meron silang bag na dala na binili pa nila sa Louis Vuitton. Tuwang-tuwa naman si Miss Reychelle pati ang kanyang mga kapatid. Todo din ang pasasalamat nila kay Kuya Roel, kay Kalingap Rab, pati na rin sa buong Kalingap team sa pagtulong sa kanila at sa pagbibigay ng mga gamit na hindi nila kayang bilhin.
Love team na to, si Roel kay Reychelle. Yeah, yeah, yeah. <laughs> May bagong love team dito, bro.
Pre, excited na ako, pre.
May bagong love team. Maganda kaya ang chemistry nila, bro.
Excited na ako sa banat.
Nakakakilig kaya to?
Akala ko kay David.
Hindi, sa'yo to, bro, bro.
Parang namumula ka. <laughs> Hindi na, hindi na. Pakilala ka muna.
Mama, ano sana?
Ano pangalan? Ayun. Ay, kilala, kilala. Roel na lang daw, Roel.
Para sa magkakapatid yan.
Saan tayo? Dito tayo. Saan tayo pwede table?
Unboxing, unboxing.
Saan pwede makitable?
Unboxing sila, unboxing.
Grabe, bro, may love team. Pag seryoso na yung mukha ni Roel, ibig sabihin ano siya eh.
Hindi na kailangan unbox. Unbox na ang puso niya.
<laughs>
Unbox na kanina pa.
Ano? Bagay, bro. May chemistry kaya.
May chemistry.
Grabe. Bagay, bagay, bagay.
I-click talaga yan.
Grabe.
Maliban doon, ano pa yung napansin mo sa kanya?
Ako, mag-ingat kayo. Baka bukas kasal na yan,
Yung makeover niya.
<laughs> Bilis na si Kuya Bal. Kasal ni Kuya Bal.
Ang ganda niya.
Di ba pati kayo nagandahan din? Oo nga.
Sige, ibig sabihin maganda na siya pag may makeup o Ay, grabe.
Maganda. Kahit wala. Ito.
O, sige, unbox na natin to.
Ayan, ito muna.
Tig-isa silang tatlong magkakapatid.
Ay, tige isa. O, dito kayo.
Ay, tigisa ba?
Grabe. Tres Marias.
Galing yan kay Ma'am Julian Moore.
Dito kayo, dito kayo.
Pili kayo kung anong gusto niyong kulay ha.
Grabe. Dito kayo, dito kayo. O, sige nga.
David Moore.
Grabe.
Tingnan nyo nga, tingnan nyo nga.
<laughs> David Moore.
Tibay sa Roel. Ano, bagay. Bagay talaga.
Bagay kayo. Ay, grabe.
Hoy, ano yan?
Ay, kay.
Ay, parang, o sige.
Tatanungin ko muna siya.
Bro,
Wala kayong ano ngayon.
Face na, please nga nga na ako.
Walang klase. Wala. Pagtapos na yung ano, exam.
Eh, parang lakas ng ano, naririnig ko yung tibok na yun.
Tapos yung exam?
Parang kinakabahan.
Bro, hanggang dito. Hanggang dito.
Nakakabahan.
Hanggang dito, bro.
Akala ko hindi pa tapos yung exam nila.
Oh.
Tapos na pala.
Tapos na.
Ay, tapos na pala.
Sem break na sila ngayon.
Akala ko hindi ya, para ako naman yung sagutin mo.
Ay, yung message ko sa kanya. I was not ready for that. Tayo. Ano lang, anong grade ka na nga? Grade 11, and gusto mo maging engineer. Ayan, nakasubscribe na ako sa iyong channel. Message ko lang po sa iyo, ano lang. Pagbutihin yung pag-aaral, no? Tapos yung...
Parang kinakabahan si Roel, bro.
Oo nga.
Roel, relax ka lang, Roel. Nakikita ko sa iyo mga mata, bro. Kinakabahan ka. Ang message ko is, ite-text ko na lang. Ganun dapat, bro. Ang message ko sa'yo, ite-chat ko na lang.
Ay, kaya.
Oo, baka kasi malada nila.
Sabi bro, i-chat ko na lang kamo.
Para may kontak ka na agad.
Tapos kunin mo yung messenger niya.
Natuto na lang, bro.
Ay, di ba ano na ba? Reychelle yung ano mo, Facebook. Reychelle. Alam ko na yung ano niya.
Alam mo na pala.
Bro, may kilig ba?
Oh, bro.
Grabe,
may chemistry.
Bro, may kilig, may kilig.
Iba nga yung si Roel, bro, na parang ibang Roel ito.
Oo nga. Kilig na kilig ka.
Tatay.
Bagay. Bagay. Oo, masayang masaya, bro. Bagay na bagay. Mano ka muna kay tatay. Iyon.
Dahil po kay Lord, dahil hindi niyo po kami pinapabayaan.
Nalulo si Reychelle.
Nakausap din noon ng maayos ni Kuya Roel si Miss Reychelle. At nung in-interview ng isang kalingap si Kuya Roel tungkol sa kanyang nararamdaman, ay sinabi niya na talagang na-starstruck daw siya at na-overwhelm pa siya nung nakita niya si Miss Reychelle, sapagkat napakaganda daw pala ng dalaga sa personal. Pagkatapos naman nun ay sinabi nila na magkakaroon ng makeover si Miss Reychelle, kaya sinamahan ng buong kalingap si Miss Reychelle sa kanyang makeover.
Medyo ano, okay naman.
Parang nasashock ka pa.
Oo.
Natutulala ka sa kanya. Bakit?
Ganda niya.
Maganda.
Reychelle, excited ka na? Sanay ka bang inayusan? Hindi. Hindi. Mas ano ka sa simple lang, ganun. Ay di pag napasok ka, pulbo-pulbo lang. Ngayon, ayusan ka ngayon. Nagdebo ka ba? Ay, di pa pala. Debo pa lang. 16 ka pa lang eh, no?
At sinimulan na nga ang pagmi-makeover kay Reychelle.
Parang yung beauty niya si Nadine, no? Nadine.
Yes, napaka-natural.
Natural.
Grabe, ang dami na naman ito magchat-chat sa akin, bro. <laughs> Ako po ito si Reychelle. <laughs> Hindi, marami nagchat-chat na naghahanap ko yung Reychelle. Yan, sa mga nag-aabang po, andito na po.
Kadalasan mga lalaki.
Oo, kadalasan mga lalaki. Hinihingi pa yung number ni Reychelle. Tapos yung address ko, hindi ko binibigay kasi privacy yun.
Mag-ingat siya.
Oh, sinabihan ko na din siya, bro. Kasi for safety niya din yun.
I'm like, oh shit, I've been
Grabe talaga ang naging transformation ni Miss Reychelle nung araw na yun. Dagdagan pa ng kanyang makeup at napakagandang mga damit pati na rin ng bag at hairstyle ay talagang mas lalong na in love nga si Kuya Roel sa kanya. Ginulat niya nga ang buong Kalingap team sapagkat napakaganda talaga ng dalagang to.
Hanggang dito na lamang muna ang ating nakakakilig at talaga namang napaka-sweet na latest update sa Roel and Reychelle Love Team. Maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang sa muli. Bye!